Si Padre Pio ay nakatanggap ng libo-libong mga liham mula sa kanyang mga espiritual na mga anak mula sa iba't ibang panig ng mundo na tinugunan niya upang magbigay payo sa kanila. Sa ating pagtatanghal ngayong araw, matutunghayan natin ang ilan sa mga ito na masasabi nating mga perlas ng karunungan na mapapakinabangan natin upang mas lalo nating maunawaan ang pamamaraan ng Diyos at kung paano mapalago ang ating buhay espiritual sa kabila ng ating mga pagdurusa at mga pagsubok sa buhay. Kaya huwag bibitiw at tutukan ang ating episodyo ngayong araw. Si Padre Eusebio na may dalawampu't pitong taong gulang, noon ay ipinadala sa Irlanda upang uh, mag-aral ng Ingles para matulungan si Padre Pio sa kanyang liham sa wikang ito. Sa kanyang pagbabalik, habang inaalalayan niya si, uh, ni Padre Eusebio si Padre Pio sa kanyang selda, ay biglang sinabi nito sa kanya na nais niyang mangumpisal. Dahil ramdam ang kanyang kawalan ng karanasan dahil bata pa siya, nais sanang uh, umiwas si Padre Eusebio sa gawain ito at nag-alala. Pa, at naisip niya, paano kung may itatanong siya sa akin tungkol sa mistikong uh, teolohiya? Ngunit bago pa man siya makatanggi, agad na binigkas ni Padre Pio ang pambungad na panalangin ng pagsisisi, ang pagpalain mo ako, Padre, sapagkat ako'y nagkasala. O basbasan mo ako, Padre, sapagkat ako'y nagkasala. At wala nang magawa ang batang praile. Sa pagkagulat ni Padre Eusebio, humagulhol si Padre Pio habang nangungumpisal. Kagad gusto ni Padre Eusebio na aliwin si Padre Pio at sinabi sa kanya na wala siyang nagawang masama. Ngunit tinutulan ito ni Padre Pio. At sabi niya, makinig ka anak, sa tingin mo tulad ng karamihan, ang kasalanan ay ang paglabag sa batas ng Diyos. Ngunit hindi iyon, kundi ang pagtataksil sa pag-iibig ng Diyos. Minsan, ang espiritu ay handa, bagaman ang laman ay mahina. Ngunit mas gusto ng Diyos ang espiritu kaysa kahit ano pa. Kumapit ng palapit ng palapit sa Kanya sa makatuwid, sa pamamagitan ng iyong kalooban, sa pamamagitan ng pinakamataas na tuktok ng iyong kaluluwa. Hayaang madama ng kalikasan ang pagdurusa at magising upang hilingin ang mga karapatan nito dahil wala nang mas likas kaysa dito.
Kung ang kalikasan ay dumaranas din ng pagdurusa sa kasalukuyan, hindi ito dahil sa sarili nito mismo, dahil ang kalikasan ay nilikha rin para sa kaligayahan. Ang mga paghihirap na nagmumula dito ay dahil sa kasalanan. Sino ang kriminal na kapag sumailalim sa kung ano'y kinikilala niyang nararapat lang sa kanya, ay hindi nakakaramdam ng sakit at hinihiling na mapalaya mula dito? Laging pakatandaan bilang isang ligtas na pangkalahatang tuntunin na habang sinusubukan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga krus at pagdurusa, lagi siyang nag-iiwan sa atin ng isang kislap ng liwanag kung papaano tayo ay patuloy na magkakaroon ng malaking pagtitiwala sa Kanya at pagkakakilanlan ng Kanyang napakalaking kabutihan. Hinihimok ko kayo sa makatuwid na huwag maging ganap na masiraan ng loob sa harap ng krus na ipinapataw ng langit sa iyo, sa halip ay magpatuloy na magkaroon ng walang hanggang pagtitiwala sa banal na awa. Ang Espiritu ng Diyos ay espiritu ng kapayapaan. Kahit sa pinakamabigat na pagkakamali, ay ipinararamdam niya sa atin ang paghihinagpis ng mapanatag, mapagkumbaba at mapagtiwala, at ito ay tiyak dahil sa kanyang awa. Ang espiritu ng Diablo sa halip ay ginagatungan, kinukutya at ipinadadama sa atin. Sa mismong paghihignapis na iyon, ang galit laban sa ating sarili, samantalang tayo sa kabaliktaran ay dapat maging mapagbigay sa ating sarili unang-una. Kaya't kung ang anumang pag-iisip ay nakakagambala sa iyo, ang pagkagambalang ito ay hindi kailanman nagmumula sa Diyos na tagapagbigay ng kapayapaan, na espiritu ng kapayapaan. Sa halip, ito ay nagmumula sa Diablo. Nagmamahal tayo dahil siya ang unang nagmamahal sa atin. Ikaisa Juan, Kapitulo apat at berso labing siyam. Hinihiling ko sa iyo sa kaamuan ng ating banal na guro na huwag hayaang madaig ang iyong sarili ng takot na nakikita ko mula sa iyong liham.
Yung takot sa kawalan ng pag-ibig sa Diyos. Alam ko, pinakamamahal kong anak, na walang kaluluwang karapat-dapat na magmahal sa Diyos. Ngunit kapag ang kaluluwang ito ay ginagawa ang lahat ng maaari at nagtitiwala sa banal na awa, bakit ito dapat tanggihan ni Jesus? Di ba't inutusan niya tayong mahalin ang Diyos ayon sa ating lakas at hindi ayon sa nararapat sa Kanya? Sa makatuwid, kung ibinigay mo ang at inilaan ang lahat sa Diyos, bakit ka matatakot? Marahil dahil wala ka nang magagawa. Ngunit hindi iyan ang hinihiling sa iyo ni Jesus. Sa halip ay sabihin sa ating mabuting Diyos na gawin ng kanyang sarili ang hindi mo magagawa. Sabihin mo kay Jesus, gusto mo ba ng higit na pagmamahal mula sa akin? Wala na akong maibibigay pa. Bigyan mo pa ako at iaalok ko ito sa iyo. Huwag kang mag-alinlangan. Tatanggapin ni Jesus ang alok na iyon. Ang sumusunod ay liham ni Padre Pio na nagbibigay ng payo patungkol sa isang may karamdamang nagngangalang Giovina. Ako ay laging nagsusumamo upang makarating ito sa puso ng makalangit na Ama para sa kalusugan ni Giovina na iyong kapatid na babae at para din sa iyong sarili. Gayunpaman, dapat kong sabihin sa iyo para sa iyong sariling kaginhawahan na ang isang ganap na lunas ng sakit na pinagdurusahan ng kaawa-awang si Giovina ay hindi para sa kaluwalhatian ng Diyos, para sa kaligtasan ng kanyang kaluluwa o para sa ikabubuti nila na namumuhay ayon sa Espiritu ni Hesukristo. Kaya hindi ko maipipilit, hindi ko mahihiling mula sa banal na puso na ipagkaloob sa kanya ang pabor na ito. Aking tiyak na ipapanalangin at hindi ko malilimutan dahil ito ang kalooban ng Panginoon, nasaan man ako at anuman ang kalagayan ko, na ikalugod ng Panginoon na ipagkaloob sa kanya ang patuloy na antas ng kabanalan na kinakailangan upang matupad ang kanyang mga tungkulin. Nagtitiwala ako na ang Panginoong Diyos na napakabuti sa kanyang mga nilalang ay hindi tatanggihan ang abang panalangin ng kanyang abang lingkod. Sa katunayan, umaasa ako na magbibigay pa siya ng higit pang mga biyaya kaysa sa mapangahas kong hilingin.
Ang isa pang dahilan kung bakit ako umiiwas sa paghingi ng ganap na lunas para kay Giovina ay dahil ang sakit na ito para sa kanya ay isang pinakamakapangyarihang paraan upang isabuhay ang maraming mga bertud. Hindi ko kayang ipagkait sa mapagbigay na kaluluwang ito na napakamahal kay Jesus ang gayong dakilang mga kayamanan sa pamamagitan ng mga maling pakiramdam ng awa at pagmamahal sa iyo. At yan po ang mga payo ni Padre Pio na halaw o hango sa mga sulat niya sa kanyang mga espiritual na anak na naway uh, nakapagbigay sa inyo ng uh, kaunting aral o kaalaman upang matugunan natin ang iba't ibang uh, mga pagsubok, paghihirap at uh, paghihinagpis natin sa makalupang buhay na ito. Naway ito ay maging uh, uh, pampalakas ng inyong loob at uh, palaguin pa ang inyong pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. At kung naibigan po ninyo ang ating episodyo ngayong araw, huwag pong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bago nating taga-panood, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. Gawin ito at uh, may sasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At kung nais niyo po kaming suportahan, makipag-ugnayan lang po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang, ang tinig ni padrepio at gmail dot com at lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante at taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mabibigyan po namin kayo ng isang munting regalo ng binasbasang larawan at uh, medalya ni Padre Pio na naaayon po sa inyong buwan ng um, abuloy o donasyon. At uh, para po sa mga pagpapaliwanag tungkol dito, mangyaring mag-email po kayo sa amin sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At doon po namin matutugunan ang inyong mga karagdagang mga tanong. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po sa inyo ang ating Panginoong Diyos upang magantihan ang inyong kabutihan at kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.